Christmas party nga pala ng C C A S ng Sabado at grabe, bigatin yung mga piyesang pinamigay tapos meron pang carbon na bike. Good day mga paps, nandito nga pala ako ngayon sa munisipyo ng Echague. Marami nga pala silang parapol ngayon dahil Christmas party kaya nag-attendance na agad ako para makakuha ng ticket. Ang ruta nga pala namin ay Echague to Magat Dam, nasa eighty kilometers din yung layo nun kasama na yung pabalik. Ipapart ko na nga lang pala yung video ng mga nangyari sa rides na to dahil medyo mahaba din yun. Ako nga pala ito na yung last na magkakaroon ng fun bike dahil next year na ulit nila itutuloy mga paps. May mga semplangan nga rin pala nangyari dito at nasama dun yung atomic ko. Sa part na to ay nakarating na ako dito sa Magat Dam. Ang ganda talaga ng view dito mga paps. Sa one hundred seventy-nine nga pala nagpalista na sasali sa fun bike, di lahat yun umabot na makapunta dito. May mga nasiraan din kasi tapos yung iba naman ay di na talaga kaya. Pero okay lang yun, meron namang help at rescue sa likod na magsasakay sa kanila. Ako nga pala kasama namin si Mayor sa ride na to. Siya nga rin pala yung nasa unahan na nagtatrangko at nagdadala ng peloton. Ang lakas nga pala ni Mayor, di bumababa sa thirty yung takbuhan namin. Marami nga din palang kumala sa peloton dahil pabilis ng pabilis at isa na ako doon. Nakaramdam kasi ako ng gutom kaya nanghina bigla. Kaya yun, kumain muna ako ng matatamis sa gilid tapos nung okay na ay tumuloy na ulit kami. Ito nga palang sila idol yung mga kasama ko sa mga time na to. At sa part na to ay nakabalik na din kami ng munisipyo ng Echague. Tapos kumuha na ako ng pagkain dahil naagutom talaga magbike. Pinapila na nga pala dito yung mga matatagal nang uma-attend. Kailangan kasi naka fifteen rides ka na para maging qualified ka at makasama sa raffle ng carbon na bike. Sa next video ko na lang pala ipapakita yung mga nanalo ng pyesa at kung sino yung nakakuha ng carbon na bike. Yun lang mga paps, ride safe palagi.